Pumunta kami ng ilog. Ilog, maliligo kami. Ngayong araw na to. Yan. Yung araw na to, eh, sa ilog. Mga bahay.
Ah, dito. Bagbag na, tignan mo naman ang ginagawa ko.
Alam niyo, dito sa ilog na to, maraming naliligo.
Ayos.
Ayan. Maraming naliligo dyan.
Saan ka pupunta?
Di ba dito daan?
Hindi.
Ayan, hindi pala yung daan dito. May mga nyog, oh, kinokopras yan dito. Nyog. Nyog yan pa. Nyog. Uy, kano! Ayan.
Umalis ka, maano kaya dito? Matarik.
Ayan, ilog yan. Ang linaw niyan. Ayan. Ilog. Bababa ako dito. Dito ako babaan. Ito lang. I-off ko muna. Masyadong ano. Kailangan, bababa ako. Baba. Bababa, bababa, bababa. Ayan. Ayan, galing yun sa bundok. Ang tubig na yan. Ito rito. Ayan. Maganda dito sa ilog na to. Kasi laging palagi itong nap, palaging tambayan to ng mga mga nagsiswimming, mga naliligo dito. Oh, nadala ko pang susi.
Timuhan, ganyanin mo.
Yan ang ilog.
Yan. Salaman tayo nag-asawa.
Ganda, no? Ilog lang to. Ilog parang salog. Oh, salog nga. Salog.
Ayan. Ayan o. Maligo. Maligo tayo ha. Ayan, ayan sila. Ay, yung mga kasama namin. Mga kasama namin maliligo.
Pag dito naman may ibang cellphone dito, baka pwede na.
Ayan. Dito sa ilog na to. Ayan. Ilog, ilog. Ayan. Napakalakas ng agos, no? Ayan.
Tara, tubig it iya. Tara, na may tubig.
May tubig nga dito.
Uy, ikaw na.
Dito. Ano, may tubig.
Parang sino ito masilulungan to?
The latest favorite, D J J One Point.
Looks like we made it. Look how far we've come, baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong.
The latest favorite, D J J One Point.
Oh.
Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'ma show you all the path. If you want it bad, I'ma show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, 'cause I ain't never.
Ayan, pauwi na kami. Pauwi na kami galing sa liguan. Salamat guys sa panonood.